Alright, welcome back. Kasama natin muli si Alex na isa sa nag-guest sa Season 2 ng Running Man Philippines. Alam niya, matapos po nila gawin ang kanilang misyon sa Korea, ang misyon na lang naman dito sa Family Feud ay manalo ng total cash prize at 200,000! At syempre, mapapasaya rin nila yung napili nilang charity dahil tatanggap ng 20,000 yon, Alex. Ano ba yung napili mo?
Ang Bahay Kalinga.
Bahay Kalinga yan po. Meron po kayong 20,000 mula sa ating winning team. Si Shaira nasa likod, hindi tayo naririnig. Umpisahan na natin, Alex. Game?
Yes, ready ako.
Let's go. 20 seconds on the clock, please. Napaka-exciting nito. Kayang-kaya mo to, Alex. Kagaya lang ng dati. Kung matangkad ka at mataas tumalon, may advantage ka sa anong sport? Go.
Basketball.
Kumpara nung bata ka, ngayon ay mas marami ka ng blank.
Pera?
Bakit maraming tao ang ayaw sa Monday?
Maaga gigising?
Magugulat ka kung may ganitong isda sa aquarium.
Pirana?
School subject na hindi mo na nagagamit sa trabaho ngayon.
History.
Let's go, Alex!
Let's go!
Tignan natin kung ilang puntos nakuha natin. Kung matangkad ka at mataas ang tumalon, may advantage ka sa anong sports. Siyempre, basket. Saan pa ba? Ang sabi ng survey ay, boom! Kumpara nung bata ka ngayon ay mas marami ka ng pera.
Pera.
Survey says, pwede. Bakit maraming tao ang ayaw sa Monday kasi?
Oh, no!
Maaga magising. Survey says, uy! Magugulat ka kung may ganitong isda sa aquarium. Sabi mo'y piranha. Survey says, meron.
Okay.
School subject na hindi mo nagagamit sa trabaho, history. Ang sabi ng survey ay, yes, 73. Not bad, not bad at all, Alex. Balik na tayo, Alex. Let's welcome back Shaira. Shaira, tingin mo ilang puntos na nakuha ni Alex?
199.
Yan, sana naman. Pero 73.
Tiwala tayo. So, oh, not bad.
Diba? Not bad. Exactly. So, dahil galing ka naman sa I Believe, I'm sure alam na <laughs> alam mo to. So, 127 points ang kailangan natin.
Okay.
Good luck.
Thank you.
At this point, makikita ng mga viewers ang sagot ni Alex. So please give me 25 seconds on the clock. Kung matangkad ka at mataas tumalon, may advantage ka sa anong sport?
Basketball. Volleyball.
Kumpara nung bata ka, ngayon ay mas marami ka ng blank.
Pera. Marami ka ng damit.
Bakit maraming tao ang ayaw sa Monday?
Kasi may pasok na naman.
Magugulat ka kung may ganitong isda sa aquarium.
Shark.
School subject na hindi mo na nagagamit sa trabaho ngayon.
Science.
Let's go, Shaira. We need 127. 127 points. Eto, dito muna tayo. Nung bata ka, ngayon mas marami ka ng sabi mo, damit. Ang sabi ng survey dyan ay, oh!
Oh my gosh!
Ang top answer, mas marami ka ng alam.
<laughs> Oh, kung matangkad ka at mataas tumalon, may advantage ka sa anong sport, sabi mo? Volleyball.
Sure yan, sure yan.
Ang sabi ng survey ay, okay. That's the second top answer. Obviously, Alex, basketball, nakuha mo yung top answer.
Nice, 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 nice.
Wala namang iba doon.
Nice, nice.
Magugulat ka kung may ganitong isda sa aquarium, sabi mo, shark. Sabi ng survey, top answer! School subject na hindi mo nagagamit sa trabaho ngayon, ang sabi mo, science. Pero, ikaw, nagagamit mo sa I Believe.
Nagagamit ko sa I Believe.
Nagagamit mo sa I Believe.
Sobra.
Ang sabi ng survey ay, top answer!
<laughs> Ilan na lang! Oh my God.
45 points to go. Ba't maraming tao ang ayaw sa Monday? Kasi sabi mo, may pasok.
May pasok! Tama answer to!
45 points. Ang sabi ng survey sa may pasok ay, top answer! Galing, di ba? Wow, di ba? Oh, ha? Guys, congratulations, Running Man PH guest. You have won a total of 200,000 pesos. Oh, di ba?
Bro, we got Grabe yun.
Solid, di ba? Solid.
Uy, ba't nasa kabilang team ako?
Hindi mo ito pag-guess lang
<laughs>
Dito ka!
tayo. Kala ko
Na ano na?
Dito ka!
ba gusto mo silang pauwiin na?
Okay. Akala niyo wala na. Grabe yung teamwork ninyo.
Yes.
Hanep, hanep, hanep. Congratulations. And Running Man, oh, huwag ka na umiyak.
Hindi, masaya nga kami!
<laughs> Angel, please invite them.
Masaya ako, naka-8
Hello, guys! Again, I'm inviting you all to watch Running Man Philippines Season 2. Every Saturday and Sunday po yan, 7:15 p.m.
Yes.